Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng bayan ng Pulilan, isang babae ang nahalal bilang pangalawang punong bayan, si Vice Mayor Attorney Imee Cruz. Bukod sa pagiging isang abogada, siya ay isang lingkod bayan na may malinaw na plataporma, ang tinatawag niyang KKK, na kumakatawan sa kababaihan, kabataan at katandaan. Isa rin sa kanyang pangunahing pangako sa panahon ng kampanya ay ang ibaba ang opisina ng Vice Alkalde sa mga barangay upang maging mas abot kamay ang serbisyo sa mga mamamayan. Sa loob lamang ng kanyang unang 100 araw sa panunungkulan, nagsimula nang matupad ang mga layuning ito. Bilang Vice Mayor, ginampanan niya ang tungkulin bilang presiding officer ng Sangguniang Bayan, kung saan pinangunahan niya ang mga sesyon at pagtitipon katuwang ang buong Sangguniang Bayan upang makalikha ng mga ordinansa at resolusyong sumasalamin sa tunay na pangangailangan ng mga Pulileño. Sa kanyang unang linggo pa lamang, inilunsad na niya ang People's Day, isang regular na araw na pagtanggap sa mga hinaing at pangangailangan ng kanyang mga kababayan, kung saan personal siyang nakikinig at tumutugon sa mga ito. Ito ay patunay ng kanyang kagustuhang manatiling bukas at malapit sa tao. Bilang bahagi ng serbisyong publiko para sa mamamayan, umabot na sa mahigit 4,100 na mga Pulileño ang natulungan ng kanyang tanggapan sa loob ng unang 100 araw. Kabilang dito ang educational assistance, tulong sa mga bayarin sa ospital, medical at financial assistance, guarantee letters, tulong sa pagpapalibing, at koordinasyon sa mga ahensya ng pamahalaan para sa mas mabilis na aksyon. Noong ika-9 ng Agosto, katuwang si Attorney Camille Grande, isinagawa ang libreng legal na konsultasyon na layuning maghatid ng legal na kaalaman at suporta sa mga nangangailangan.
Mabait at saka maunawain at maintindihan ang kalagayan ng isang tao katulad ko na isang mahirap lang.
Napakaano ng sarili ko, ginhawang-ginhawa ang kalooban ko, sa dahil lang lahat ng sinabi ko ay parang magkakaroon agad ng pag-asa.
Natutuwa ako kasi may ganito palang program ang bayan natin. Nagpapasalamat ako sa iyo kasi Naglalaan ka ng oras. Ika nga, Sabado ngayon eh, 'di ba? Monday to Friday lang dapat yung trabaho mo. Pero meron ka palang ganitong araw.
Ate Vice, talagang okay-okay ka. Tsaka thank you kasi sa programa mong ganito, kaming mahirap, nakakalapit ka.
Hindi natatapos ang kanyang pagtulong sa loob lamang ng munisipyo. Aktibo rin ang kanyang pakikipag-ugnayan sa mga organisasyon sa labas ng pamahalaang bayan. Isa na rito ang Rotary Club of Pulilan Diamonds na naging katuwang sa mga proyektong gaya ng Maternal Health Care Seminar sa Barangay Poblacion na layuning palakasin ang kaalaman at suporta para sa kalusugan ng mga kababaihan at mga ina. Nagsagawa rin ng pagtatanim ng citronella grass para sa Ligtas Eskwela Dengue Prevention Program sa Marciano del Rosario Memorial Elementary School. Sa mga panahon ng kalamidad, naging bahagi rin siya ng mga relief efforts, katuwang ang motor trade upang maghatid ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng unos. Noong ika-4 ng Agosto, isang malaking pagkilala ang ibinigay kay Vice Mayor Imee Cruz sa kanyang pagkakatalaga bilang Secretary General ng Vice Mayor's League of the Philippines, Bulacan Chapter. Isang karangalang hindi lamang sa kanya, kundi sa buong bayan ng Pulilan.
Kaisa po ninyo ako kung ano po ang ating adhikain sa ating lalawigan. Asahan po ninyo ang suporta at pagmamahal na manggagaling po kay Atty. Imee Cruz. Maraming maraming salamat po.
Sa larangan ng edukasyon at kasanayan, nakipagtulungan din ang kanyang opisina sa TESDA. Sa pakikipagtulungan ng College of Our Lady of Mercy Foundation Incorporated at Center for Competence and Skills Development Incorporated upang maghatid ng mga programa na nagbibigay ng dagdag na kaalaman at kasanayan para sa mga Pulileño. Ang layunin ng mga ito ay malinaw: bigyan ng mas magandang pagkakataon ng bawat mamamayan tungo sa mas maayos na kinabukasan.
Si Vice po yung naging daan ko. Kasi kung hindi po dumaan sa wall ko yung programa ni Vice Imee, hindi po ako mapapasama ngayon sa TESDA na to, sa SMAW.
Marami po kami nakapasok dito, nakapag-aral ng libre. Kaya po malaking tulong sa amin binigay ni Vice Mayor Imee.
Ang akala ko po dati, kapag po may edad na, senior na, wala na po pagkakataon eh. Pero dito po nakita ko na wala po palang gap, lahat po pantay-pantay.
Papasalamat ako at nabigyan ako ng pagkakataon. Hindi lang ako at ang mga katulad ko senior, hindi lang po sa kabataan.
Hindi rin naging hadlang ang panahon sa kanyang pagseserbisyo. Sa kasagsagan ng Bagyong Dante, isinagawa ang programang iMeals on Wheels. Sa kabila ng ulan at maputik na daan, personal na nagtungo si Vice Mayor Imee upang maghatid ng pagkain at tulong sa mga nangangailangan. Nagsimula rin ang libreng Patient Transport Vehicle Program kung saan nasa 125 pasyente na ang naihatid sa mga pagamutan.
Maraming maraming salamat po. Isa po ako sa taong natulungan niyo po na magiging maayos po ulit na makakapagpatuloy sa buhay.
Eh, yung sa akin lang po, lubos ang pasalamat ko kay Vice na natulungan niya ako po. Na hanggang ngayon po, kahit anong oras ako lumapit ng sasakyan, naihatid ako po doon sa ospital.
Vice, nagpapasalamat po kami sa inyo na hindi niyo po kami pinabayaan. Maraming beses na po ako nakalapit sa inyo. <laughs> Hiyang-hiya na nga po ako, Vice, eh.
Nagbigay rin siya ng libreng gamot, medical assistance, solar light sa mga lugar na walang kuryente, at hindi mabilang na libreng gamit ng tent at mga upuan para sa ating mga eskwelahan at mga personal na pangangailangan.
Nakatulong siya kasi nung panahon na yun nag-uulan kasi, eh, may mga tao na mababasa. Nandito lang kasi yun.
Maraming salamat. Noong July, may pinapunta ka rito, pinadalan mo ako ng pinansyal. Mga pangako mo ng araw, talagang tinutupad mo.
July 15 ako naoperahan. Dinala niya ako sa ospital. Kaya ngayon, awa ng Panginoon, yung aking mata, eh, nakakakita na. May kulang pa ako sa mga bill, siya nag-abono. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya ng lubos-lubos.
Isa rin sa kaniyang mga inisyatiba ang pagbibigay tulong sa pangkabuhayan ng mga Pulileño.
Eh, tuwang-tuwa nga po, tulad ng sabi ko, tatanawin ko po talagang napakalaking utang na loob kay Vice yan. Dahil talaga pong pinangako niya sa amin yan na ayan, habang buhay po yan, habang nakikita po namin yung pinagbigay niya sa amin, hindi hindi po namin kayo makakalimutan.
Natutuwa ako kasi hindi na kagaya ng ano ba yan, ganyan na yan. <laughs> Anong lumang-luma na yan. Ngayon, uy, Kuya Alan, bago na yan ah. <laughs>
Sa larangan ng kabataan, binuo ni Vice Mayor Imee ang Impact Youth ng Pulilan, isang grupong binuo upang linangin ang husay, potensyal at malasakit ng kabataan. Naniniwala siya na may mahalagang papel ang kabataan sa kinabukasan ng bayan at dapat silang bigyang boses at pagkakataon na makilahok sa mga programang pangkaunlaran.
So dito po sa mga kabarangay ko, personally, naririnig ko talaga na walang hinto si Vice. Talagang simula nung nanalo siya until now, ramdam na ramdam po yung serbisyo.
Mula po noon, nakakasama niyo na po kami. Sana po lahat po ng mga naipangako po ninyo ay unti-unti po natin gawin. Hindi ka po nag-iisa, kundi kasama niyo po kami.
Sa tulong ng grupong ito, naisagawa ang mga karagdagang inisyatiba gaya ng legal na payo para sa Pulileño na isinagawa katuwang ang Integrated Bar of the Philippines, Bulacan Chapter. Sa unang batch, 80 katao ang nabigyan ng legal advice mula sa 10 abogado. Dahil sa tagumpay ng proyekto, itinaas ang bilang ng mga kasong didinggin sa 100 para sa ikalawang batch sa ika-18 na Oktubre at inaasahang masusundan pa ito ng ikatlong batch sa ika-22 ng Nobyembre.
Ay malaking bagay yung mga ganitong proyekto na inumpisahan ni Attorney Imee dito sa bayan ng Pulilan. Nakapaghahatid tayo ng mahalagang impormasyon. Ano ba yung impormasyon na yun? Impormasyon sa batas.
Ang pinakasiguro tatatak is yung hindi siguro yung kaso, bagkus yung pasasalamat noong mga natulungan natin na kababayan na walang pambayad sa abogado, na bilang noon, bilang isang public attorney ay natulungan natin.
Oo, maganda siyang magpaliwanag, mahinahon. Tapos kung hindi ko maintindihan, gumawa pa siya ng scratch na para lalo ko raw siyang maintindihan na sinulat niya lahat ng lalakarin ko.
Kasi malaking bagay po, hindi lang sa akin, sa marami na nagpunta dito, nakita ko na madami talagang nagpakonsulta. Kaya sobrang salamat po sa programa nyo, Ate Vice.
Maraming maraming salamat po, Vice Mayor po. Maraming maraming salamat po at napakalaking tulong po nito sa amin na walang kakayahan para magbayad po para sa legal case po namin.
Maraming maraming salamat po at may ganito kayong project at marami po natutulungan.
Kay Vice po, maraming salamat po dito sa programa niya na to kasi po malaking tulong po kasi naliwanagan po kami sa mga tanong po namin na talagang attorney lang din po yung pwedeng makasagot.
Bilang pagtupad sa pangakong ibababa sa mga barangay ang kanyang opisina, inilunsad noong unang araw ng Oktubre ang programang Pulong Sulong na unang isinagawa sa Barangay Longos. Sa pamamagitan nito, personal na pinupuntahan ng Vice Alkalde ang mga barangay upang alamin at talakayin ang mga pangangailangan ng mga kababaihan, kabataan at katandaan. Isang barangay kada linggo ang inaasahang mapupuntahan ng Pulong Sulong upang masiguro na ang pamahalaan ay tunay na nakikinig at kumikilos para sa bawat isa.
Ang turing niya sa Pulilan is pamilya talaga. Iba yung pagtingin niya talaga sa mga Pulileño kasi sobrang mahal na mahal niya ang Pulileño.
Hindi niya hinayaan na may maiiwan eh. Maraming mga taong maniniwala sa kung anong kaya niyang gawin.
Wala po siyang sinasayang na oras at panahon. Kaya sabihin man natin, Sabado, Linggo, nagtatrabaho po siya. Sila, ang buong Vice Mayor's Office.
Sa loob ng unang 100 araw ng panunungkulan ni Vice Mayor Atty. Imee Cruz, naipamalas niya ang isang pamumunong may malasakit, may direksyon at may tunay na diwa ng serbisyong publiko. Mula sa mga batas at programang ipinatupad, hanggang sa mga personal na inisyatibang naglalapit ng tulong sa mga mamamayan, ipinakita niya na ang pagiging leader ay hindi lamang tungkol sa posisyon, kundi sa taus-pusong paglilingkod. Vice Mayor Attorney Imee Cruz, isang lingkod bayan na may paninindigan at isang inspirasyon sa mas makabagong mukha ng pamahalaang lokal ng Pulilan.